Welcome back mga ka-AlDub. Ito na naman po ang inyong lingkod, si Mister Destiny. At syempre magbibigay na naman po tayo ng pinakamainit na update po ngayon sa social media mga ka-AlDub. Syempre ito yung mga pinaka-latest ngayon na talagang pinag-uusapan po sa Instagram, sa Twitter at sa Facebook. Mga kaganapan po kila Menggay at kay Arjo Atayde mga ka-AlDub. Unahin natin dito kay Alden Richards. O syempre meron na naman po tayong ganap o may update na naman po si Alden Richards na back to gym na naman po, di po ba? Siguro pagkatapos niyang bumoto sa barangay eleksyon, eh dito na po, di po ba, gym na po siya. Kaya nga po kita nyo yung katawan ni Alden Richards talagang walang pagbabago, di po ba? Kahit subsob sa trabaho, kahit ang dami mga lakad, kahit napuyat, eh talaga naman pong napakaganda ng katawan, di po ba? Yung sinasabing kumbaga may, may panahon para sa mga bagay-bagay, yung, yung schedule niya talaga nami-maintain niya. Yung sinasabi natin na kakaiba sa iba. Kakaiba dahil kay Alden Richards naman po talaga natin nakikita. Kaya nga po yung iba nagtataka, nagtatanong, paano kaya nagagawa pa ni Alden Richards yung mga bagay-bagay na sobrang dami niyang schedule? Tapos meron pa siyang ano sa Battle of the Judge, di po ba? Pero gaya ng sinabi ko, may kanya-kanya tayong opinyon at pananaw. Ang sa akin lang po, magbigay sa inyo ng mga kaganapan. Ngayon, si Alden Richards ang pinag-uusapan natin. Siyempre, maya-maya na naman po, eh si Congressman Spotted o kaya si Menggay. Well, pag-usapan natin si Menggay. Sabi ko nga po sa inyo, kita niyo yung mukha ni Menggay, no? Grabe talaga mga ka-AlDub. Ang daming, <laughs> ang daming dama ng mga pinagagawa. <laughs> Di po ba? Grabe yung ilong, yung dila. Talagang pinapapangit ni Menggay yung mukha niya, no? Pagkakamala mong hindi naman yan si Menggay, pero sa E eighty yan. Kuha. Talagang hindi lang po maganda yung pagkakahurma. Di po ba? Sabi ko nga po sa inyo, dito po sa channel ni Mister Destiny, lahat po ng mga nababasa ninyo, napapakinggan, napapanood, lalong-lalo na po pagdating kila Menggay at kay Alden. Alam nyo, sa totoo lang po mga ka-AlDub, napakaraming taong masaya na naman kapag ka nasa E eighty si Menggay at hinodaut po tayo dyan. Po ba? Basta sa mga bagay-bagay na ganyan, one hundred one percent po tayo. Kaya dun sa mga kumbaga nag-aabang para bukas, abay lagi lang kayo tututok sa channel ni Mister Destiny para update po kayo. Well, pag-usapan naman natin to.
Ito po yung latest post ni Congressman Arjo Atayde mga ka-AlDub sa kanyang Instagram. Kapansin-pansin nyo mga ka-AlDub na pinakita niya rito o pinaalala niya yung pagboto. Parang sinasabi niyang bumoto na kayo at ako ay bumoto na. Pero ang tanong, nasaan si Maine Faulkerson? Bakit hindi gumanti ng post si Menggay na bumoto na rin siya? Hindi po ba? O baka nagtatanong kayo, saan nga po ba bumoboto si Menggay? Saan nga po ba siya nakarehistro? Siyempre sasabihin ng iba, nasa San, sa Bulacan yan, Santa Maria, Bulacan. Di po ba? Alam naman po natin na doon talaga nakatira si Menggay. Pero siguro lilipat na yan para nga po sa District one. Doon na siya boboto. <laughs> Maraming mga komento ang mahirap nga po talagang sagutin. Mahirap nga po talagang ipaliwanag sa mga netizen. Di po ba? Na kung nakaboto nga po ba si Menggay o hindi. Remind ko lang po sa inyo, yung mga panahon po ni Alden at ni Menggay, eh talaga naman pong nagbabatuhan po sila ng mga kumbaga pagboto. Di po ba sasabihin nila, ganito, nakaboto na ako. Ngayon talagang, parang, alam niyo sa totoo lang, kaya nga po laging kumbaga napag-uusapan si Arjo at si Maine. Talagang parang wala po talaga. Parang kumbaga hindi mo masabi na ganito, hindi, ang hirap ipaliwanag, lalo na po sa mga taong ine-expect nila na may something, ine-expect nila, naku, mag-asawa na yan eh. Pero, di po ba? Pero gaya na sinabi ko, wala, wala po talaga nakikita eh. Kasi yung Instagram, tignan nyo po ha, yung kay Maja at kay Rambo, panis na panis po talaga sa dami ng update. Panis na panis po talaga sa dami ng mga pinapakita. Kaya nga po ang daming bitter eh. Kaya nga po yung iba nagsasabi ng ganito, nagsasabi ng ganon, et cetera, et cetera. Di po ba? Kaya nga kampante lang po kayo, maging matatag. Sabi ko nga dito po sa channel ni Mister Destiny, lahat po na mga gusto nyo pong malaman, lahat po ng mga gusto nyong makita at mapanood, punta lang po kayo sa channel ni Mister Destiny. one hundred one percent updated po kayo. Po ba? Kaya nga po yung iba nagtataka, yung iba nagtatanong, ano nga po ba ganap, Mister Destiny? Ano nga po ba yung latest? Ano nga po ba yung update? Nagpost daw po si Congressman Arjo Atayde sa kanyang Instagram. Pero gaya na, gaya nga po ng lagi natin sinasabi, tamad po si Congressman mag-post. Real to, kaya lang siguro nag-post to kasi botohan. Po ba? Parang ang, bot, ang sinasabi niya rito, eh, panahon na naman para bumoto. Siyempre after ilang years, after kumbaga Next year, eh, tatakbo na naman po siya, di po ba? Hindi natin alam kung ano na nga po ba yung itatakbo niya, kung magtutuloy pa nga po ba siya sa pagkakakongresista o tataas, di po ba, bilang senador. Uh, oops, issue na naman yan, Mister Destiny. Well, para lang po sa kaalaman ng lahat, di po ba? Sabi ko nga po sa inyo, pagdating sa pagbibigay ng update, nagtayo mapagmatsyag po tayo eh. Tinitignan natin bawat anggulo, bawat ganap, lalo na po ngayon na talagang nakatutok po lagi tayo kila Menggay at kay Alden. Ang problema lang po si Maine. Walang ganap, walang update, di po ba? Pagkatapos niya po sa E A T, diretso uwi na si Ra, uwi na. Hindi mo makikita, hindi mo mapapansin kung ano na nga po ba yung latest, kung ano na nga po ba yung trending. Di po ba? Sinasabi ko lang po ito para po sa kaalaman ng lahat. Lalo na nga po sa mga taong nagtatanong, sa mga taong galit na galit sa channel natin. Yung tipong konting sabihin ko lang, sasabihin nila hindi na maganda. Normal lang po yun. Sabi ko nga kung ayaw naman po nila, di po ba? Wala naman pong pilitan. Ang sa akin lang, nagbibigay lang po ako ng update sa mga mami, sa mga titas, at siyempre sa mga senior. Kaya chill lang po kayo. Andito, hanggat nandito po si Mister Destiny, marami pa po tayong update na ibabato patungkol po sa real life couple. Well, hanggang dito na lang po yung updates natin ha. Kaya kung gusto nyo pa po ng pinaka-latest at mga sariwang update, abay tumutok lang po kayo dito sa channel ni Mister Destiny para updated po kayo sa mga bagong video po na ilalabas po natin maya-maya lang. Kaya kung bago ka lang sa channel na to at isa kang true-blooded AlDubNation na nagmamahal po kila Menggay at Tisoy, tama po ang channel na pinuntahan mo, kaya consider na po kitang bagong subscriber. At huwag mong kalimutang i-share ang mga video po natin sa mga mami, sa mga titas, at sa mga senyor. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.